Ilang kalsada sa Metro Manila ang hindi madaanan ng mga sasakyan dahil sa pagbaha dulot ng pag-ulan mula pa kagabi. Alamin natin ang update niyan sa detalye ng report ni Bel Custodio live. Vel?
Isang maulan na Lunes, mga ka-RSP, binabaha ang ilang bahagi ng Metro Manila, partikular na ang Las Piñas at Parañaque dahil sa walang tigil na pag-ulan dulot ng bagyong Enteng. Bandang alas 10 kagabi, ang Cavitex halos zero visibility na rin, kaya kaliwat kanan din ang mga na-stranded. Ilang mga motorista na dumaraan sa Alabang Zapote Flyover ang na-stranded dahil sa baha pagbaba ng flyover. Isa na rito si Romel na galing trabaho mula Quezon City, hindi pa makauwi sa kanyang bahay sa Bacoor.
Oo, sinubukan ko lumusong kanina sa C5 Extension.
Kamusta naman po yung paglusong?
Ayun, tumirik yung motor ko. So, kailangan kong itulak. Eh, pagdating ko naman dito, ganun din, baha.
Simula alas 12 ng madaling araw, nakaantabay na rin si Mark sa paghupa ng baha sa Zapote Conjunction.
Galing pa po akong Tondo.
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 Tapos saan po kayo pupunta?
Dasma po, Cavite. Baka hanggang umaga na rin po kami dito eh.
Wala kaming ibang route na pwedeng puntahan eh. Dito lang talaga eh, pa Cavite. Kasi halos lahat, kahit magdito kami way pa Daang Hari, ano na din, close na rin. Mataas na yung tubig.
Hanggang bewang na halos ang baha sa ilalim ng Alabang Zapote Flyover bandang alas 3 ng umaga. Apektado rito ang mga ruta patungong Parañaque at Bacoor. Wala na halos nakakadaang sasakyan. Ang iba, nagbangka na. 10 hanggang 20 barangay sa Las Piñas ang apektado ng baha base sa huling tala ng City Disaster Risk Reduction and Management Council.
Sa ngayon po, humuhupa na yung mga lugar na binaha sa amin dahil tumigil na rin po kasi yung pag-ulan simula bandang bago mag alas 12 ng hating gabi. May mga binahang area po dito sa Las Piñas, pero yun po yung time ng kalakasan ng ulan kaninang mga bandang alas 10.
Binabantayan din ng CDRRMO ang pagsabay ng ulan sa posibleng high tide sa lugar.
Base po dun sa mga forecast or mga weather bulletin ng PAGASA, inaasahan nga po na palalakasin nung bagyong Enteng yung habagat. So yun po yung inaasahan naming makakaapekto dito sa Las Piñas, lalong-lalo pati na rin po sa Kalakhang, Maynila.
21 ang naitalang evacuee sa lungsod. Ayon naman sa CDRRMO, makakabalik na rin agad ang mga evacuee sa kani-kanilang mga bahay kapag humupa ang baha. Wala namang naitalang sugatan o nawala dahil sa bagyo.
Lahat po nung mga sasakyan namin na pang search and rescue, yung mga emergency vehicles namin, yung mga bangka, kahit po yung mga tao namin, collaboration po ang DRRMO, ang PNP at saka BFP ng mga search and rescue teams namin, nakaantabay na po sa ngayon.
Samantala, aabot na hanggang 2 kilometro ang traffic sa northbound lane ng South Luzon Expressway as of 6 a.m. Stop and go ang mga sasakyan mula Cavitex papasok ng Kawit. Ngunit wala na ring usad ang trapiko. Payo naman sa mga motorista na mag-ingat sa pagmamaneho sa basang kalsada dahil sa sunod-sunod o tuloy-tuloy na buhos na pag-ulan. Balik sa iyo, Audrey.
Okay, ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bel Custodio.